Hello guys, mga kabaro, mga amigo, uh, magandang araw po sa inyong lahat, mga sir. At uh, welcome na naman sa ating panibagong video. So maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers. At kung bago po kayo dito sa ating channel, huwag niyo pong kalilimutan na pindutin ang subscribe button at ang bell icon para manonotify po kayo ni YouTube kung may bago tayong upload na video. So guys, meron po akong gustong i-share sa inyo uh, regarding sa kinuha kong seminar. At yun po ang P D O S. Pero bago yan guys, uh, punta muna tayo dito sa ating channel video section. Marami na po tayong na-upload na video. At uh, check nyo lamang po dito, baka meron kayong matutunan o meron kayong makuha dito, dito po sa ating channel video section. So guys, dun sa mga gustong sumali pala sa ating uh, parapol sa pag-giveaway natin, welcome po kayong lahat, wala kayong babayaran. At ilalagay ko po dito sa link, ilalagay ko ang link sa description ng video na ito sa baba po. So guys, punta na tayo sa ating topic about po sa P D O S. Everything you need to know about P D O S or yung Pre Departure Orientation Seminar. So ito po yung diniscuss namin nung nakaraang linggo. So yun po ang meaning ng P D O S, Pre Departure Orientation Seminar. The Pre Departure Orientation Seminar is a mandatory program which workers must attend before being given clearance to leave the Philippines to work overseas. You need to attend the Pre Departure Orientation Seminar before you are given clearance to leave the Philippines to work or immigrate to another country. So yun, lahat po ng mga O F W ay required na kumuha ng P D O S or ng Pre Departure Orientation Seminar. Kahit po kayo ay mga, uh, immigrate, kukuha din po kayo ng P D O S. C F O is responsible for P D O S for immigrants, while O W A is responsible for P D O S for workers as well as licensed third-party providers. So yan po, uh, sa mga immigrants po, iba po ang nagko-conduct ng, uh, P D O S, yung C F O, at sa atin naman po mga O F W, seaman man o land-based, ay ang Overseas Worker Welfare Administration o yung O W A. At meron naman pong mga licensed third-party providers na, uh, ina-allowed nila na mag-conduct ng mga ganitong seminar. P D O S in Manila are, uh, generally conducted by C F O, yun nga, and O W A, depending if you are living in the Philippines as a worker. Yung O F W nga, kasama tayo dyan, as or as an immigrant. P D O S O W A is conducted at the O W A Central Office in Pasay City, O W A Office at B P O E A Mandaluyong City, or at authorized third-party providers.
Ayun po ay nung wala pang pandemic. Pero ngayon po ay online na ang ating P D O S. So, bibig gagawa kayo ng account sa Zoom para maka-attend kayo ng P D O S online. Taking P D O S is mandatory. So, yun nga, mandatory to minimize the risk to workers, especially to those who are leaving the Philippines for the first time to work abroad. So, yun, yung sinabi ko kanina, yung mga first timer, napakahalaga po nito. The Pre-Departure Orientation Seminar gives workers the tools required to be successful during their employment abroad. So, yun, makukuha niyo daw dito yung mga tools na kailangan natin para maging successful tayo sa ating employment abroad. Each country has its own rules and regulation governing foreign workers, and P D O S makes sure that workers leave the Philippines armed with the basic knowledge to succeed in their new work environment. So yan, kailangan natin ng mga basic knowledge, syempre. Uh, mahalaga po yan. Topics discussed during P D O S include a basic overview of labor laws, knowing their rights as foreign workers. Yun, mahalaga po yan, yung ating mga karapatan as a worker sa ibang bansa. Understanding local culture and customs, best financial practices to make the most out of their employment overseas, and how to request the assistance from Philippine embassies and consulates when they need to do so. The pre-departure orientation seminar also helps workers prepare for their lives after working overseas by giving them access to programs and services provided by the Philippine government. So yan, kung tayo po ay mga nagtapos na tayo sa pagiging O F W, meron silang mga programa na uh, at mga services na ay pinuprovide sa atin ng Philippine government. The seminar discusses topics on health and migration, the features of the standard employment contract, yan, kasama yan, airport procedure, what to do upon arrival at the country of employment, yan, yung mga kailangan natin gawin pag dumating tayo dun sa bansa na pupuntahan natin, offenses that could affect overseas employment, what to do in case of a contract violation of the employer, and travel tips kasama din. Since O W A performs the welfare function of the P O E A, the seminar also focuses on the benefits one can get from being an O W A member and the various credit and social programs offered by O W A. So yun, search nyo lamang po yung kanilang website. May mga nakalagay po dyan kung ano yung mga benefits o yung P O E A na makukuha natin or pwede nating ma-avail sa kanila. So ito guys, itinuro din sa amin ito yung mga framework ng maritime industry. Ito yung mga uh, nangangalaga or uh, ito yung mga uh, nakakasakop sa maritime industry. Ito po nga P O E A, ito yung nagbibigay sa atin ng uh, kontrata or ng employment contract. At ang M L C two thousand six Convention under din po ng P O E A. At ang O W A, dito po ay ang Seafarers Welfare and Benefits. Ito nga yung mga benepisyo natin. At ang Marina po, yun, Maritime Administration, mga S T C W training, C O Cs, C O Ps, at ang mga Seaman's Book, at ang ating mga lisensya dito natin kinukuha sa Marina. At sa C H E D po, kasama din Maritime Education, itong ating D F A, sila nagre-release ng ating passport. D O H, ito po yung nakakasakop sa ating mga medical at medical certificates. TESDA, ito po yung bibigay sa atin ng mga national certificates for ships catering. So ito po yung framework ng maritime industry. P O E A, O W A, Marina, C H E D, D F A, D O H at ang TESDA. So ito guys yung mga travel tips. Make a checklist of your things to bring such as yan. Kailangan meron daw tayong checklist. Medication with doctor's prescription as hand carry in case of lost luggage. So yan, napakahalaga yun guys. Kung meron kayong mga maintenance na gamot, kailangan ilagay nyo sa inyong hand carry. Huwag nyo pong ilalagay sa inyong luggage. At kapag uh, may mga insidente po na nawawala yung luggage natin, hindi nyo po uh, magagamit yung inyong mga dalang mga gamot. So kailangan isama nyo ang doctor's prescription sa inyong hand carry. Yan, kailangan meron din tayong cash, may pera tayo. Uh, pocket money in case of delayed flight. Siyempre, magugutom tayo dyan. Kailangan meron tayong pambili. Contact details of your crewing manager, agent at the port of destination. So yan, palagi kayong may contact details. So napakadali naman ngayon. Kung gusto nyo, picturean nyo yung mga papeles nyo, lahat ng may mga contact details. So yung mga kailangan alam din natin, yung mga frequently asked questions of your country of destination. Prepare, arrange your luggage ahead of time. Yan, kailangan advance tayo. Naka-prepare na tayo palagi kahit uh, ilang araw pa yung ating flight. Free baggage allowance is indicated on your flight ticket. Nakalagay po sa ating ticket kung ilan ang ilang uh, kilograms ang allowed natin sa ating baggage. Rest well before you schedule departure. Yan, kailangan natin nga magpahinga bago tayo mag-departure. Uh, wear appropriate clothes during your travel. Be prepared for your necessary outfit in your port of destination. Leave your place ahead of time. Anticipate traffic. Joining crew must arrive at the airport at least four hours before departure.
So ayan guys, ito yung ginagawa ko. Palagi akong advance na uh, pumupunta sa uh, airport. So napakahalaga niyan, at least four hours before departure, nasa airport na kayo. Para kung sakaling may mga kailangan kayo, matatawagan nyo pa ang inyong mga agency dito sa Pilipinas. Attending agents will meet you upon arrival at your destination or sa final destination nyo to arrange airport formalities. Yan. Kapag um- nag-arrive na kayo sa inyong destination, sa bansa na inyong pupuntahan, may mga agent na po dyan na naghihintay sa inyo. So hahanapin nyo lamang po. At ito, wag nyo, wag na wag nyo kakalimutan ang inyong mga travel documents. Ito, unang-una dyan, passport, seaman's book, at saka yung inyong visa, at meron tayong okay to board na tinatawag. So huwag nyo kakalimutan yan. Letter from principal or yung guaranteed letter. Seafarer certificates, mga C O P, C O C, and medical certificates. Copy of employment contract, kasama po yan. P D O S certificate, ito nga yung uh, kinuha natin. Kailangan kasama din sa papeles niyan. Anti-piracy certificate, at saka yung ating O E C, confirmed plane ticket, yan, vaccination yellow card, at ang inyong immigration, meron pong mga departure card na uh, pinapipill out bago kayo umalis. So, palagi nyo titingnan yan. So, yan, sinabi din sa atin dito sa ating seminar kung bakit daw gustong-gusto ng mga employers tayong mga Filipino seafarers o yung mga Pinoy na mga manggagawa. So, tayo daw ay trustworthy and respectful, industrious daw tayo at hardworking, knowledgeable of the job and skillful, aspiring, speaks English well. So yan, nakakapagsalita daw tayo ng uh, English ng maayos. Uh, normal naman po yan sa mga Pilipino kahit nag-aral o hindi. Uh, siguradong nakakaintindi yan, hindi naman magaling ay nakakapagsalita at nakakaintindi ng English. Kaya gustong-gusto tayo ng mga uh, employers natin sa ibang bansa. Adaptable and flexible daw tayo sa iba't ibang situations. Loyal daw tayo. At ayun, kailangan patunayan natin yan sa ating mga employer. So ayan, kapag dumating na po kayo sa airport, ito po yung mga uh, tips na ibibigay ko sa inyo, mga procedures. Ang step one, ipapakita nyo po ang inyong passport. Palagi po yan. Unang-una, kailangan hawakan nyo na yung inyong passport para hindi nyo na kukuhanin sa inyong mga bag kapag nandun na kayo sa entrance. Ipapakita nyo ang inyong passport upon entry and proceed to departure initial security. So yan, may dadaanan kayong security. Ang step two, check in at your airline counter for a boarding pass. So yan, uh, mag-check in kayo, hahanapin nyo ang inyong airlines na sasakyan. Nakalagay po yan sa inyong mga ticket. Step three, proceed to the Bureau of Immigration counter. So immigration na po yung sunod dyan. Ipapakita nyo lang po ang inyong mga passport at lahat ng inyong mga papeles.
Step four, final security check. And, uh, step five, proceed to your des- designated boarding gate and wait for boarding. So yan, uh, nakalagay din po sa mga ticket natin, plane ticket, kung saang gate tayo pupunta. Or kung walang nakalagay, pwede po tayo magtanong o sa sasabihin nila kung saan gate tayo pupunta. Kaya napakahalaga guys na maaga po tayong pumunta sa airport, lalong-lalo na kung first timer po tayong, uh, lilipad or yung wala pa tayong experience. So yun lamang guys, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsama sa isa namang video at, uh, sa mga gusto pong sumali sa ating parapol, welcome na welcome po kayo. Thank you guys and God bless sa inyong lahat.